Ngayong araw ay pupunta tayo ng Taytay! Hindi para gumala pero maghanap ng pagkakakitaan. Bukod nga sa maraming tao ang makikita mo dito, maraming mamimili at mga negosyante ang pumupunta rin dito. Dahil hindi lang sa mga tourist spot kilala ang Rizal, isa rin itong kilalang tiangge sa Pilipinas dahil sa mga murang produkto nila. Karamihan ng mga binibenta nila dito ay mga iba't ibang klase ng damit. Namili nga ako ng boxer short dito, apat one hundred, na pwede kong ibenta ng thirty-five kada isa. At mga sandong panglalaki, binibenta nila ng thirty-five ang isa. At pwede ko ngang ibenta ng fifty, o diba meron na akong fifteen kada isa. Mas maganda nga kung bultuhan kang mamili dito para malaki din ang kikitain mo. Kailangan din talaga na matyaga ka sa pag-iikot para makapili ka ng mga magagandang produktong pwede mong ibenta. Yung mga mura lang po talaga ang mga pinipili ko. Tulad ng mga short, t-shirts, ganun. Portion-portion po talaga yung mga bilihan dito. Kaya nga minsan naliligaw din talaga kami. Hindi rin araw-araw bukas sila. By schedule din po kasi ang mga store dito. At kailangan din maaga ka pag pumunta ka dito. Kasi five P M pa lang sarado na sila. At yung iba nga mas maaga pa. At kailangan din meron kang dalang malaking eco bag para lagi tayong handa at hindi mo na kailangan bumili. Dito naman tayo sa Bagpi. Dito nga makikita yung mga pang-fashion na damit. Yung pwede pang party o di ba bongga? Kung naghahanap ka ng gown, pang celebration, summer outfit, mga damit na pang baby. At karamihan nga dito yung mga damit na pang sosyalan. Sa loob din nito, meron silang C R na pwede mong takbuhan sa oras ng kagipitan. At kung magbabalak ka nga pumunta dito, make sure na marami kang baon. Hindi pagkain na, kundi pera. Para hindi mo ma-miss yung mga gantong klaseng pamporma. At baka sa pag-uwi mo ng bahay, doon ka pa manginayang. O di ba? Kaya arat na! Balik nga ulit kami dito kay nanay. Bumili ulit kami ng mga polo niya. Naging mabenta kasi ng mga nakaraang tinda namin. Bumili din ako ng mga crop top. Ito nga yung uso para sa mga kabataan ngayon. At kahit nga sa may edad, swak pa din. Ito nga nabili kong crop top ay seventy-five pesos lang ang isa. Na pwede ko nga ibenta ng one hundred o diba, san ka pa? At dito nga sa Bagpi, hindi lang mura ang makikita. Meron ding pricey at yun yung mga magagandang quality.
At kung hanap mo naman ay mga plus size na damit, abay hindi ka nagkamaling pumunta dito sa Taytay. Dahil tiyak na maraming pagpipilian. Baka ikaw na lang yung sumuko sa dami.
Namili din ako ng mga t-shirts. Nabili ko siya ng one hundred at ibebenta ko ng one fifty.
Wow!
At dito sa Taytay, hindi ka magugutom dahil sa labas ng tiyanggian, maraming kantin at mga street food na magpapawi ng iyong uhaw at gutom. Kaya kung nagbabalak kang pumunta dito, magbaon ka din ng maraming energy sa paglalakad at paglilibot at paghanap ng mga pwede mong ibenta o kaya naman pang personal use lang. At baka dito mo rin makita ang soulmate.
Oh my God.
See you on my next vlog po. Bye-bye!